Ba to?
Wag mga tuod yun ah. Awid lang, ang lalas na. Gago.
Hi peoples! Another day, another video na naman dahil madaming gawain at hindi pwede ang tamad. Si Sheila ay humanda na dyan ang kanyang magagamit para sa pag-uuling. Si Risa at ang bunso naming kapatid ay kumakain pa at ang ulam nila ay isda na nakuha ni Mama mula sa dagat. At ang prutas na ito ay ito yung kinain namin sa isang video, which is yung pangalan ay garangan. So ayun, nagdala kami dyan ng juice at tinapay para may pangmerienda sina Edsel, Marvin, Robert at yung papa ni na Sheila. At dahil nauna sila, so dinalhan na lang namin. At hindi nga pala nakakasama dyan si Mama dahil namingwit po siya ng isda doon sa baybayin para may uulamin sa tuwing pupunta dito sa sakahan o sa tuwing magtatrabaho. At si Isel naman ay naiwan doon sa bahay dahil masama ang pakiramdam. So ayun, tinawag ni Sheila si Papa niya dahil akala namin nandito sila sa kabila. So hindi sila sumasagot dahil lumipat sila sa kabila, medyo malayo lang mula dito. Magpuputol nga pala kami ng kahoy. Uh, yes po, pumuputol kami ng kahoy at nag-uuling pero hindi po lahat pinuputol namin. At uh, take note po, hindi po kami pumuputol ng kahoy na malalaki. Alam niyo po ba yun, yung parang naglilinis lang kami at kinukuha lang yung mga kahoy na patay na at hindi na mapapakinabangan. So yun lang yung pinuputol namin pero hindi po lahat pinuputol namin na parang nag-aabuso na kami sa kalikasan, hindi po ganun. At sana naman maintindihan nyo kami at kung hindi ay okay lang naman po. So ayun, nandito na nga kami at nagpahinga muna yung iba at nagmerienda at si Sheila naman ang pumalit sa Kuya Edsel niya. So kung makikita nyo, ang mga kahoy na pinuputol ni Sheila ay may mga tinik. Yun po yung pinuputol at inuuling namin. Hindi lang yan basta-basta na putulin mo kaagad. Kailangan kunan mo muna ng tinik yung hahawakan mo bago mo putulin. So ayun, panoorin nyo ang ginagawa ni Sheila kung paano niya putulin ang puno ng sibukaw.
Ah, ah. Dahil ni Wang man to?
No gani nagadanlog iya nga tambok.
To.
Ah, na blue? Mabaw eh. Bye-bye.
Ganyan ang ginagawa ni Sheila para iwas sa tinik at hindi lang si Sheila, ganyan din ang ginagawa naming lahat. Pero hindi talaga maiwasan na matinik kami pero hindi ganun kalaki o kalalim ang sugat. Kapag may makita kayo na kahoy na walang tinik at pinuputol namin, yun ay hindi na mapapakinabangan at mga kahoy na patay na. At ulitin ko lang ha, hindi po lahat pinuputol namin. Si Sheila, kung makikita nyo, walang arte-arte, walang keme-keme, ganito, ganyan.
Mga tuod yun ang.
Yan kasi ang kinalakihan namin kaya hindi uso sa amin ang arte-arte, basta kaya lang ang trabaho, go lang. Dito naman sa kabila ay yung papa ni na Sheila, syempre tulong-tulong lang, ganun. Tapos si Lester na naka-sunglasses pa, nilagay lang sa ulo, lakas ng trip niya. At itong pamangkin ko naman na si Marvin ay malapit nang mag-graduate, bunga ng kanyang paghihirap kahit na nag-uuling lang. Tapos itong dalawa naman, sina Robert at saka si Edsel ay tapos na magmerienda, so kailangan na nilang magtrabaho ulit. Si Edsel ay malapit na din mag-graduate, magkaklase kasi sila ni Marvin, so sabay silang gagraduate, pati na rin si Sheila, so tatlo sila, ang saya, diba? Tinawag ko muna siya dyan, sabi ko ipakita mo yung kamay mo sa kanila at huwag kang mahiya, dahil dyan ay gagraduate kayo at dahil na rin sa kasipagan at pagtitiis nyo. Hindi lang si mama ang natulungan, kundi pati sarili nyo rin mismo. So ayun, ang dalawang magkakapatid, tulungan lang ay okay na. Pero Sheila, bakit mo naman tinumbahan ng kahoy ang kuya mo? Pero okay lang daw sabi ni Kuya Edsel kasi hindi naman ganun kalaki at kalakas. At ang bunso naman namin kapatid ang tagahatid ng tubig para inumin. So ayun, nag-time out muna si Sheila kasi uuwi kami ng kubo dahil maglilinis kami ng tataniman ni Mama ng mais dahil kapag malapit na ang tag-ulan ay magtatanim siya. Duyan-duyan muna saglit, pagkatapos ay pauwi na sana kami, kaso nga lang nadaanan ni Sheila ang tiyuhin namin na nagpa-file ng kanyang mga kahoy. So ayun, tumulong muna si Sheila at pinakyaw niya na. Ay hindi niya pinakyaw, hindi niya kaya, tumulong lang talaga siya, ganun. So ayun na nga, si Sheila ay gagraduate na sa grade twelve this year. So magka-college din ngayong taon. So ayun na, alalang-alala na yung mama namin, saan daw siya hahanap ng ganito, ganyan. Eh ang sabi ko, ma, hayaan mo muna yan, tsaka na lang natin isipin yun. Ganyan naman kasi palagi ang mga magulang natin, advance palagi ang pag-iisip para sa kinabukasan ng mga anak nila. Minsan nga nakalimot na sa sarili, ang importante maayos ang kalagayan ng mga anak nila. Kaya sobrang blessed kami sa mga magulang namin. So ayun na nga, pagkatapos ni Sheila tumulong sa tiyuhin namin sa pag-file ng kanyang mga kahoy, ay dumiretso na kaagad kami sa tataniman ni Mama ng mais para makapag-umpisa na kami sa paglilinis ng mga damo. Sari-sari kasi ang tinatanim ni Mama dito, mga mais, kadyos, okra, sitaw at iba't ibang klase ng mga gulay. Ay nako, iiyak talaga ang taon kung hindi si Mama makapagtanim ng kanyang mga mais at kung ano pa. Pero syempre, malaking tulong din naman ito para sa amin dahil hindi na kami bibili sa palengke. Ang mahal-mahal kaya ngayon ng gulay sa palengke, no?
Pero na mais, kadyos, balatong. Kaso may ano na sa bako na di subong.
Bako. Uh-huh. So ayun, dito sa kabila ay si Risa, naglilinis din ng mga damo. Actually, kanina pa siya nandito nung nagpuputol si Sheila at nagpile ng mga kahoy ay nandito na siya. So ang sipag, di ba? Ito yung kapatid ko na palagi kong inaasar.
Bakit ba?
Ayaw niya kasi na binibidyuhan siya, kaya inaasar ko pa siya lalo.
Luoy si magangan laban aid. Oh, tanang. Bebo. Pakita kayo love see. Oy, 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 loves.
Tsura.
Puta. Na, dira ka tali. Ay, nami, nami to. Taas mo lang.
Hmm. Ah.
Terus ko. Ano na daw? Ba? Uy. Ano na kapag ganyan.
So ayun, sa walang katapusan kong pang-aasar kay Risa ay hinayaan ko na muna siya. Medyo hapon na at malapit na din matapos. Uy, baka sabihin nyo hindi ako tumulong. Ay, oo nga, tama, hindi ako tumulong dahil sa pang-aasar ko kay Risa. Uy, sorry naman, hindi na mauulit. Tutulong na ako sa susunod. Mwah. So ayun, umuwi na din silang lahat at ayun, hindi pa rin matapos-tapos. Inaasar ko pa rin si Risa hanggang sa umuwi na kami ng kubo. So ayun na nga, hindi pa siya nakapasok ng kubo at inasar din siya ni Edsel kaya nakurot tuloy sa tenga. Pahinga lang saglit, muni-muni bago umuwi ng bahay. Napakasarap lang talaga sa isip kapag nandito ka sa ganitong lugar, talagang ma-refresh ang magulo mong isipan.
Saan?
Nagre-ready na nga pala kami dyan para umuwi na ng bahay. Shoutout nga pala kay Sir Charlon James Gergin from Pavia, Iloilo. Maraming salamat po sa padala nyo.
Hindi ako tang baba.
Yun lang muna, pauwi na kami. At kung nandito ka pa rin nanonood sa part ng video na ito, pakishare and follow naman po. At maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Ingat po kayo palagi and God bless po.
S.